Binigyang diin ni Padre Pio ang kahalagahan ng pananalangin bilang isang mahalagang paraan ng pag-uugnay sa Diyos. Madalas niyang hinihikayat ang mga tao na manalangin, umasa at huwag mag-alala, na binibigyan diin na ang pag-aalala ay walang silbi at ang Diyos ay mahabagin at dinidinig ang ating mga panalangin. Ang payong ito ay sumasalamin sa kanyang paniniwala sa kapangyarihan ng panalangin na magdulot ng kaaliwan at patnubay sa mga panahon ng kawalan ng katiyakan at pag-aalinlangan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Doctor Jose Maria Alcasid, ang inyong tagapagtanghal. Sa pagtatanghal ngayong araw, ating susuriin ang mahalagang payong ito ni Padre Pio patungkol sa pananalangin. Huwag bibitiw at manatiling nakatutok. Binigyang diin ni Padre Pio ang kahalagahan ng pagkakaroon ng ganap na pananampalataya, pag-asa at pagtitiwala sa Diyos at kay Maria para sa mabisang pananalangin. Noong nakaraang episodyo, tinalakay natin ang kahalagahan ng debosyon kay Maria at ang panalangin ng Santo Rosario. Naniniwala si Padre Pio na kapag ang kalooban ng isang tao ay nakahanay at alinsunod sa kalooban ng Diyos, ang panalangin ay nagiging mas mabisa. Ang pagkakahanay na ito ay napapaloob sa pamumuhay ng walang mortal na kasalanan at pag-iwas hangga't maaari sa mga kasalanang binyal na nagbibigay daan para sa isang mas malalim na pakikipag-ugnayan sa Diyos. Natural lamang na mag-alala tayo tungkol sa pagkakasala. Ngunit ano ang mangyayari kung labis tayo nag-aalala sa ating mga kasalanan? Alalahanin ang sinabi ni Padre Pio. Manalangin, umasa at huwag mag-alala. Isang maalamat na mistiko at uh, stigmatiko, higit sa lahat, si Padre Pio ay isang dakilang santo. Si Padre Pio ay nakilala sa kanyang tapat na buhay ng pananalangin na tinatawag itong pinakamahusay na sandata na taglay natin, ang susi na nagbubukas sa puso ng Diyos. Sa katunayan, dinarasal niya ang isang panalangin sa bawat araw ng kanyang buhay na tinatawag niyang lihim na sandata. Ano nga ba ito? Bakit araw-araw niyang dinadasal ang lihim na sandatang ito? Bakit isa ito sa mga paborito niyang mga panalangin?
Sa panahon ng kanyang buhay, nakatanggap si Padre Pio araw-araw ng mga kahilingan na manalangin para sa isang tiyak na layunin o intensyon. At uh, para sa bawat kahilingan ay ipinagdasal niya ang tinatawag na Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus o ang mabisang nobena sa kabanal-banalang puso o sagradong puso ni Jesus. Para sa isang taong may maraming milagrong nauugnay sa kanya, hindi lihim o katakataka kung bakit ito ang isa sa mga paborito niya. Naitampok ko na ang nobenang ito sa isang uh, episodyo sa nakaraan. Mangyaring balikan po ninyo ito para sa inyong kaalaman. Kapag may uh, dumadaing kay Padre Pio ng labis na pagkabalisa sa mga kasalanang nagawa nila, narito ang sinabi niya. Iyon na sa tingin mo ay pagmamataas, ang demonyo ang nagbibigay inspirasyon sa iyo sa ganitong damdamin. Hindi ito tunay na pighati. Pagkatapos ay tinanong ng nagsisisi si Padre Pio, Padre, paano mo makikilala kung ano ang nanggagaling sa puso at hinihikayat ng ating Panginoon at yung sa halip ay udyok ng diablo? Sumagot si Padre Pio, ng isang piraso ng mistikong karunungan. Sabi niya, makikilala mo ito palagi sa pamamagitan nito. Ang Espiritu ng Diyos ay espiritu ng kapayapaan at gayon din sa kaso ng matinding kasalanan. Ito ay nagpapadama sa atin ng matiwasay na pighati o kalungkutan, mapagpakumbaba, mapagtiwala, at ito ay dahil mismo sa kanyang awa. Ang espiritu ng demonyo sa kabaligtaran ay nagpapagulo, nagpapagalit, at nagpapadama sa atin, sa ating pighati na parang galit laban sa ating sarili. Samantalang ang ating unang pag-ibig sa kapwa ay dapat sa ating sarili. At kung kaya't kung ang ilang mga pag-iisip ay nakapagpapagabag sa iyo, ang pagpapakagabag na ito ay hindi kailanman nagmumula sa Diyos na nagbibigay ng katahimikan bilang espiritu ng kapayapaan. Ang gayong pagpapakagabag ay nagmumula sa Diablo. Sa Katolikong kasanayan ng pagpapakabanal, mayroong isang espesyal na uri ng panalangin na kilala bilang eyakulasyon o ejaculation sa Ingles. Ito ay maiikling panalangin na binibigkas natin sa mga litanya o panalangin sa mga santo tulad ng Siya nawa, ipanalangin mo po kami.
Mula sa Latin na nangangahulugang isang panudla o palaso. Ang mga panalangin ito ay kilala rin bilang mga panalangin ng eyakulasyon. Bakit bukod tangi ang mga panalangin ito? Ayon kay Padre Pio, dapat silang dinggin ng Diyos. Sa katunayan, tinawag niya silang mga panalanging palaso dahil ito ay parang mga palaso na sumusugat sa puso ng Diyos. At sabi niya, hinihikayat ko kayong patuloy na ulit-ulitin ang tamang intensyon na taglay ninyo sa simula at bigkasin ang mga panalangin ng eyakulasyon maya't maya. Ang mga panalangin iyon ay tulad ng mga palaso na sumusugat sa puso ng Diyos at pinipilit siya. At ang salitang ito ay hindi pagmamalabi sa kasong ito. Pilitin siya, sinasabi ko sa inyo, na ipagkaloob sa inyo ang kanyang mga biyaya at ang kanyang tulong sa lahat ng bagay. Binigyan diin ni Padre Pio ang kahalagahan ng panalangin bilang ang pinakamahusay na sandata na mayroon ng isang tao na nagsasabi na ito ang susi sa puso ng Diyos. Pinayuhan niya ang uh, pakikipag-usap kay Jesus hindi lamang sa pamamagitan ng mga labi, kundi maging sa puso ng isa na nagmumungkahi na kung minsan ang panalangin ay dapat maging isang tahimik na komunikasyon mula sa puso. Sa madaling salita, tinanaw ni Padre Pio ang panalangin bilang isang makapangyarihang kasangkapan para sa espiritual na paglago at pakikipag-ugnayan sa Diyos na nagtataguyod ng pananampalataya, pag-asa at pagtitiwala sa Poong Maykapal. Ang kanyang mga turo ay naghihikayat ng malalim at personal na kaugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng patuloy, masigasig at taos-pusong pananalangin. Kaya manalangin tayo tulad ni San Padre Pio, patuloy na manalangin araw-araw at ng may pag-ibig. Manalangin sa harap ng bawat hamon, bawat krisis, bawat kabiguan, bawat krus. Manalangin, umasa at huwag mag-alala. At sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Banal na Espiritu, babaguhin natin ang mukha ng mundo. At iyan po ang istoryang aking nais ihatid sa inyo na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang video ito bilang suporta sa aming channel.
At uh, huwag po ninyong kalimutang mag-subscribe, lalo na kayo pong mga bagong tagapanood. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na episodyo sa hinaharap. At inaanyayahan ko din po kayo na suportahan kami sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang sa bansang Pransya, at ito po'y naaayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Nais ko lang pong liwanagin na ang mga misang po ito ay hindi po para sa mga nangamatay. Ito po ay para sa inyong sariling kapakanan upang makamtan ninyo ang mga grasya ng mga misang ito. Ngunit maaari nyo namang isama sa inyong intensyon ang mga yumao ninyong mga minamahal sa buhay. Bukod dito, padadalan rin po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na ayon sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ito ay bilang pasasalamat sa inyong paglahok. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Unang-una, maaari po itong bilang direct deposit sa aming uh, B D O account. Uh, pangalawa, maaari rin po via bank transfer sa GCash. At uh, pangatlo, pwede rin po sa aming personal na GCash sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais po kayong mga katanungan, uh, lalo na sa paglahok, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At meron din po kaming website para sa mga karagdagang mga impormasyon. At ito po ay w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At hanggang dito na lamang po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po kayo na mga miyembro na ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At uh, ginagarantiya ko po sa inyo na patuloy po ang pagpapamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. Maraming maraming salamat po sa inyo sa inyong kabutihang uh, loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.